Tayo ngayon ng puto, ano ba to siya, kamuting kahoy or kamanting sa Bisaya or sa iba balanghoy tawag nila nito. So una is binili ko to siya, ready-made na siyang ganito. Tapos kailangan mo lang siyang pigain para matanggal yung starch niya. So ayan na siya ngayon. So ready na to siya. Lagyan natin siya ng coconut meat and brown sugar. So ayan, lagyan na natin siya ng coconut meat. Tapos lagay na tayo ng brown sugar. 1/4 to siya pero hindi natin ubusin. Marami na ata yung 1/4. Ayan siya. Tapos ihalo lang natin. Mix na siya ng coconut meat and brown sugar. Ito na ang aking puto kamuting kahoy. First time lutuin.